Pagsubok. Paulit-ulit na dinadalaw ng problema na minsan sanay ka na. Pero kapag naandyan na naman siya, natutulala ka na lang at mapapabuntong hininga. Minsan napapaisip rin na kailangan bang palaging may kapalit ang lahat ng saya. Kasi madalas, diba, pagkatapos ng saya ay may kasunod ng pagluha. At sa bawat pagdapa, lagi tayong nangangapa. Hindi natin alam kung tatayo o mananatiling nakayuko sa lupa. Noon madalas, kapag naaalala ko ang mga bawat konsumisyon na akala ko wala ng solusyon. At napapatanong na, kanino nga ba dapat humingi ng tulong? Sa bawat paghakbang ko, sa bawat pagsubok na nararanasan ko, sinasabi ko sa sarili ko na kaya ko. Pero heto na naman tayo. Tuwing matatapos ang araw, iniisip mo rin ba na malalampasan ko rin to? At kapag dumating ulit yung ganitong senaryo, kaya mo na, matatag ka na, kaya laban lang sa hamon ng buhay.